Kain tayo ng orange with asinsin. Meron akong ano dito, kutsilyo. Kasi ganito yung pagbukas ko ng orange eh. Kumakain ako nito. Ayan. Hindi ito lukban. May nagsasabi kasi dun sa grapefruit daw ay lukban yun. Hindi. Gusto niyo makita kung ano yung itsura ng lukban? Or suha. Ito yan. Ayan. <laughs> Ito yung lukban sa amin. Ganito yung itsura ng lukban sa amin sa Bicol. Suha naman pag sa Samar. Kulay green na maasim. Yung grapefruit kasi maliit yun na parang kamukha nitong orange. Tapos yung laman ay parang kulay red na nagda-dark orange. Ito naman yung laman niya, kulay niya is dilaw na nag-orange. Itong orange. <laughs> Bango. Naamoy ko ng Pasko. Ang Pasko na naman. Okay, tuli ng araw. <laughs> Ayan. Kinakain ko yung ano nito, yung balat nito. Yung iba hindi kinakain yan eh. Ako kinakain ko yan. Lagyan natin ng asin. Cheers. Tamis. Kunti lang yung asim niya. Mas maraming tamis niya. Iba din yung ano, yung clementina or nectarine. Maliliit yun na kulay orange na orange talaga pag hinog. Tapos may mga buto. Yung ibang orange or orange naman, meron siyang buto. Minsan. Pero ito, wala oh. Ayan. Sarap, ang tamis. Try natin itong nectarine clementina na meron ng bulok dito. Kasi nung isang araw ko pa ito nabili.
Ayun oh, sayang. Tanggalin natin. Bango. Clementinen or nectarinen yung tawag niyan dito sa Germany. Try natin tong isa. Kasi parang magandang tingnan. Hinog na hinog na siya. Bango ah. Alam niyo yung dalandan? Yun yung kinakain ko lagi kapag sumasakay kami ng bus ng nanay ko. Kasi may hilo na ako kapag sumasakay ako sa bus o kaya pag naamoy ko yung ano ng bus, yung amoy niya talagang ang baho, talagang masusuka talaga ako. Tapos kapag naando kami sa loob ng bus, yun, ito yung dalandan yung pinapakain sa akin ng nanay ko. Kulay green yun eh, na parang ganito din, pero mas maasim yun kaysa dito. Ito kasi matamis eh. Cheers! Ito maasim na matamis. Sarap. Para din naman siyang orange. Kaya yung orange, ma-juicy yun eh. Tapos, malalaki yung laman. Pag December, yan ay mga season ng oranges, clementine, nectarine, yung mga ganito. Kapag malamig na, pag winter. Yan, dami na nito sa supermarket. Sarap, ang tamis. Try natin tong grapefruit. Tingnan natin kung kulay lila or purple or red yung loob niya. Lagyan natin siya ng asin, <laughs> kasi maasim to. Oh. Oh. Parang ano siya, nagkukulay orange na nagre-red. Ayan oh. Parang din siyang orange. Oh, ang bango. Bango. Sana hindi na siya masyadong maasim. Kasi maasim to eh. Tignan natin walang asin. Medyo maasim lang siya ng konti. Maasim na matamis. Pero nangingibabaw yung tamis niya. Tapos ang sarap. Ayun oh. Juicy. Pag inano ko to, dapat o ganyan. O, try na natin siya ngayon with asin. Lapag natin dyan. Ayan. Kuha muna tayo ng pamunas. Wa!
Let's try. Sarap ng may asin. Asin. Meron siyang kalasang prutas na iba. Ano bang tawag doon? Yung juicy din yung laman. Tapos bilog din siya na kulay brown. Kalimutan ko na. Ang sarap itong gawing ano, juice. Bango. Kuha lang ako ng ano. Kasi magtutubig tayo. Ang sarap, asin. Try nyo din.